Hello, welcome to Unicorn Princess Tarot. So ito yung reading natin for the sign of Taurus, Sun, Moon, and Rising. Be sure na uh, i-check ninyo yung inyong um, Sun, Moon, and Rising sign, ano? Anyway, this is an astrological reading. Focus natin ay ang new moon na magaganap ngayong June twenty-five, twenty twenty-five. Pero ang effect nito, week before, week after, pwedeng ma-experience na. Okay? So, Taurus. Itong new moon, nagre-represent kasi ito ng new beginnings, changes, and pagdating sa'yo, pwedeng ang maapektuhan nito sa'yo ay uh, may kinalaman sa iyong neighbors. Okay, kapitbahay, pwedeng may mga something uh, around sa uh, mga kapitbahay ninyo, kapitbahay ninyo ang mangyari, no? Like new connections. Pwede magkaroon ng mga bagong kapitbahay, uh, bagong kakilala, bagong kaibigan, no? And uh, yung iba naman, kung hindi doon ang maapektuhan sa'yo, it could be uh, technology, no? Um, ang, ang either technology or uh, may kinalaman sa transportation, yung mga short distance travel. Ayan. Okay, so pwede may mga masimulan regarding dyan, no? Technology, pwede may kinalaman sa social media, online business, um, network, ayan. Or anything na may kinalaman sa iyong mga kapatid. Okay, so either your sister, your brother, ayan, or yung mga tinuring mong kapatid ay may mga new beginnings na mangyari sa kanila. And then, pwedeng ibabalita nila ito sa'yo. Okay? So, also, makakakita tayo ng magandang new beginning kasi actually very favorable, lalo na sa area ng home. Ayan, yung iba sa inyo na may home-based job, pwedeng uh, mas mag-grow lalo ang business or ang career na lalo na kung ito ay uh, ikaw ay nasa uh, area lang ng iyong tahanan. At kung ikaw ay nag-iisip na magkaroon ng simula, si, sisimulan, no? Business, career, uh, na may kinalaman sa home ay uh, magandang gawin yan ngayon kasi may pagtatapat si Planet of Moon at saka si Sun at saka si Jupiter around this time, which is Jupiter is a planet of expansion, growth, and luck. So may swerte din eh, no? Tapos kung ano man yung sisimulan mo, pwede magbigay ng growth talaga ito sa'yo. Okay? And be sure to, yung iba sa inyo, no? Be sure na simulan mong mag-focus din uh, sa area ng um, social media. Na dahil anything na gagawin mo sa social media ngayon ay pwedeng magbigay ng growth sa inyo. Yung iba bagong mag, maaari mag-create ng bagong channel, bagong uh, bagong um, you know, maybe you want to be famous someday. So, now is the time na simulan mo nang gawin yung mga dapat gawin sa area na ito para maisakatuparan mo yon. Yung iba sa inyo pwede magkaroon ng mga limitations uh, dahil around this time of full moon, medyo may magpipigil sa'yo uh, na gawin itong mga bagay na ito. Uh, and it could be because may mga responsibilities ka na dapat unahin, no? A father or a father figure or a boss, pwedeng sila yung magbigay ng limitasyon sa'yo para maisakatuparan mo ito. But, nandun yung, um, uh, because the sun is, is, is in the sign of Cancer, nandun yung mas masusunod pa rin is yung nasa saloobin mo, yung emosyon mo around this time. Ano ba talaga yung mas gusto mo? Yung calling mo. Okay? Kung ano yung mas uh, dapat mong unahin, no? And maaaring yung pakikinig dito sa mga taong to is around this time of new moon, hindi siya ang top priority mo. Dahil ang mas focus ay ang emotions. But anyway, um, it could be because you're thinking about the future, uh, which is maganda. Dahil sabi ko nga, anything na sisimulan mo ngayon, pwedeng mag-benefit ka dito in the future. Okay? So that's it for now. Thank you for watching, guys. I love you all and bye-bye.